Woke up late, missed the morning glaze. But the sunlight hits in so many ways. Grab my shades and hit the street.
So ulan kaayo guys. Sabaw lami kay maghigop og sabaw sa baka, no. Tara, magluto ta og sinabawang baka. Let's go. Tara guys. Beef na beef kini na nga baka, no.
Aray ko!
So mo niya to ang lutuon karon. Higop tag sabaw kay ulan kaayo oh. Ulan. Sagulan na nato og kalamunggay. Iba yun baka. Baka with kalamunggay. Ba, lami kay ng baka with kalamunggay guys. Mm. So lutuon nato ni. Mag-init ta gamay og tubig. Kay lat-an nato ang atong baka. Beef na beef gyud nga baka, no. Maglata ta.
Luto na nato atong beef na beef. Atong baka. Ito siya guys, ihalal oh. Awang baka no. Grabe ka na, grabe ka hiwa niya, lami ka hiwa oh.
Sagol na nato daan ang lamas sa atoang baka. Wala man gihapon igbukal na ato ra gihapon ang kurawon. Sagol na na daan. Mm. Kalami ana ato ang baka oh. Para molasa pa gyud ato ang baka. Ito sagulan og beef broth cubes gihapon natong tirada diha. Para molami na gyud kay ni ato ang sinabawang baka oh. Bukal na ra ba? Sagol din nato na. Mm. Yum yum. Mikos-mikos na nato para mahilis tong atong cubes nga gibutang. After that, sagol na nato ang atong kamunggay. Kini mo'y nakadala og sustansya guys. Kamunggay. Nya baka pa gyud. Agay. Kalami. Tulid ng tinai ani guys. Nya ulan-ulan pa gyud. Ah. Tilawin daw nato be, tilawin.
Ah, mas kang lamia gyud. Baka gyud. Hukarin na dayon nato, hukarin. Dayon. Ano itong sudan, guys? Piniritong kutob o bariles. Sausawan na nato. Rice. Ah. Ano ito ang sinabawang baka. May kay na guys, oh. Hmm. Ano siya eh? Kalamunggay. So, mao ni atong palibot, guys. Mo lang jud pag-undang sa ulan. Mm. Tay sa sabaw pa lang daan. Malasahan na gini mo nga grabe ka presko ang baka gyud. Ano? May kay gyud. Mm. Baw. Presko ha oy.
Woke up late, missed the morning glaze. But the sunlight hits in so many ways. Grab my shade.